Magandang araw mga guro. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano magrehistro ng account sa ating Student Information System. Madali lang ito. Sundan lamang ang mga hakbang. Una, pumunta kayo sa website sa pamamagitan ng pag-type nito sa U R L ng inyong browser. Makikita ninyo ang login page. Para magrehistro, i-click ang register dito sa taas. Sa registration page, punan ang mga blankong form. Siguraduhin tama ang bawat detalye. Dito ang gagamitin nating example ay si Henry one oh one. Kailangan may numero din siya. So sa first name, gawin na natin Henry. Last name, Ford. Ang birthday, ilalagay ko po bilang ayan, nineteen ninety-two, June ten. So yan ang birthday ko. Appointment date, kung kailan po ako naging guro, siguro gawin na natin June six, eighteen, twenty eighteen. Uh, special assignment, gawin na lang po nating N A, pero kung meron po kayo, yun na rin po yung ilagay nyo. Kunwari lang I T department po ang ilalagay ko. Ang employee I D ay ang magde-determine. Tapos yung rank po ilalagay ko po dito. Ngayon sa CAPTCHA, ang importante lamang dito is pareho, pati pag capital na letter, yun din po yung lalagay. Ngayon, X P U J ang nakalagay. Ayan. Kung may error sa CAPTCHA, itama ito. Tapos, subukang muli at i-click ang register. Ayan. Kapag matagumpay ang rehistro, i-redirect kayo sa login page. I-type ang inyong username at password at i-click ang login page. Makakapasok na kayo sa inyong teacher's page. Tandaan, kailangang may naka-assign na classroom mula sa admin bago magamit ang mga function ng system, ng system para sa inyong mga estudyante, tulad ng pagdagdag ng estudyante, pag-update ng kanyang mga pangalan at ibang mga impormasyon. Maraming salamat at sana ay makatulong ito. Para sa anumang katanungan, makipag-ugnayan sa inyong I C T coordinator.